Hi guys! Welcome po sa panibagong video ng Chrisjohn Garden. Ayan guys, nandito kami ngayon sa bukid. Ayan kasi maulan. Ayan, nakita yan guys, maulan, maulan. So ang gagawin namin ngayon guys, maglilipat kami ng ano, magtatanim kami ng mga malalaking puno. Ayan, para magrapa na tulad nito guys. Ayan, yan, yan. Yan. Diba hanggang doon, ayan, may mga nakatanim. Saka nag-graft na yung iba. Ayan, ready na to guys, oh, sa tag-init. Ayan, guys, kasi ngayon meron pang bagyo. Dalawa pa ata. Kagabi ulan ng ulan. So ayan oh, madilim. Ayan, madilim. Madilim ang langit. So ayan sila guys. So ngayon magtatanim kami. Sinisipan ko yung video. Baka meron kayo malaking puno dyan. So papakita namin sa inyo kung paano namin ili itatanim yung ano, malalaking puno na nandun guys. Ayun oh. Ayan, oh, hukayin namin yun guys. Yung mga nandun, mga tinanim namin yun noon. Dahil wala pang kawa. So ngayon nakagawa ng kawa si ate. Malalaki, kaya magtatanim kami ngayon guys. So ayan, papakita mo sa inyo yung mga nakagraft namin na mga cute. So ayan. Ang cute nito, nakikita ko to araw-araw guys eh. Gusto ko to. Sabi ko ang ganda nito pag ano, pag tag-ulan. Ay pag tag-init na. So tag-ulan kasi ngayon wala siyang bulaklak. So ito, ito. Ayan. Tinrim niya ni ate. Binilog niya. So yan. Ang laki niyan, malaki. So ito guys, papakita ko sa inyo isa-isa. Ito sakura to. Ayan, sakura na mamulaklak na siya. Ang mukha siyang bonsai. So ayan. Ang ganda-ganda. So ayan. Tapos marami sa ating pink pots nakalagay sa ganito. Ayan, marami yan guys hanggang dun sa dulo. So nakalinya yan, nakalinya. So ang ganda rin nito. Ayan oh. Ayan. Parang kailan lang ang kalbo yan. Ang kalbo kasi tinrim ni ate. Pero ngayon kumakapal na siya guys yan. Ang dami niyang mga bagong sanga. So ayan, ayan. Yan sinasabi ni ate pag ginupit mo tutubo siya ulit. So ayan, ayan oh. Kita niyan guys. Diba ang haba niya nakaraan. Tapos yung mga naputol namin dyan, ginamit namin sa pag-graft. Kasi ang dami namin mga bagong graft. So ayun oh, yung may mga ano, yung may mga, may mga, ayan, may mga balot-balot yan, mga bagong graft yan. So dyan namin ginagamit yung ano guys. Ayan, dami yan hanggang dun sa dulo. Ayan, ayan. Diyan namin ginamit yung mga pinutol namin dito. Diba ang haba niyan? Oh. Ayan, ang gamit namin dito. So ito pa yan guys. Ito pa yung mga, mga, mga cute. Ayan, meron pang gamot. Serpentina. Kaya hindi yan ni ate binubunot. So pagkailangan. So ayan, iba-ibang variety. Mga variegated.
So, ayan, ayan. May mga sanga na siyang lumalabas guys, oh. So, ayan. Ito yung mga incoming sa Chrisjohn Garden guys, sa tag-init. Ito yung mabebenta kay ate kasi mga madali lang siya i-deliver kasi sakto lang to sa sasakyan. Hindi siya ganun kataas. So, ayan. Kaya pinuputulan ni ate mas sobrang tangkad kasi hirap niyang deliver. Saka delikado sa hangin. Malakas hangin dito guys. So, ito mga variegated yung dahon yan, oh. So, ayan, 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 ayan. So, ikot ko muna kayo dito. Yan sa mga bagong ano. Sa mga bagong graft ni ate, yan na magaganda. So, ayan. Maingay si ate, maingay. So, ito, ito. Ayan, oh. Ganda, guys. Ayan, may green. Tapos may mga variegated. Alam ko yung mga green ito, ang lemon yellow tayo. Tapos ito, chili. Malamang chili orange yan. Ito, chili red. Ba, nang hula. Tapos ito may golden jackpot. Tapos may orange moonlight. Ayan, iba-iba. Iba-ibang variety yan. Tapos ito, ang cute din. Ayan, ang cute-cute. Ayan, abangan nyo to guys sa tag-init. Ayan, ang ganda nito. Maganda yan, maganda yan. So, uh, mga one month pa, marami na itong bulaklak. Itong lahat. Tapos ayusin to ni ate, lalagyan niya, gagawin niya to doon ng ano. Gagawa niya ulit to ng, i, gagawa si ate ng this garden doon, banda. So, mag, ano kami doon. Magagawa ulit na katulad nakaraan. Kasi nilipat to dito guys, diba galing sa kabila. So, yan, cute. Ang cute guys. Abangan nyo yan. Tapos, P M lang kayo kung gusto niya, di-deliver namin ulit. Ayan, ganda oh. Daming variety. Oh, diba? Pag namulaklak yan guys, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa. So, sampu mahigit yan variety na nandyan. Tapos, ganun din dito. Karamihan ng mga gawa ni ate dito guys, mga sampung variety pataas. Yan, ako ang gumawa nito. Ito, ako ang gumawa nito. Dalawang variety lang to. Hawaii White saka Hawaii Violet. Ayan, ginawa ko siya isang puno kasi ang ganda niya tingnan. So, diba guys, pare-parehong dahon, no? Pero yung bulaklak niya, violet saka white. Wala pa, wala pa siyang bulaklak. So, ayan, ayan. Oh, ang cute. Ang cute, ang cute. Ang dami yan guys papunta doon. So, yun oh, mga bagong gawa namin hanggang dulo. So, maganda rin ang paggawa ngayon kasi ano, kasi tag-ulan. Oh, akin. Tapos ito guys, oh, mayroon ng bulaklak. Oh, di ba? Yan ay fire. So, dito yan. So, ang cute niya, no? Yan, nilabas na ni ate dito. Nilabas na ni ate kasi umu umiinit na. Pero parang umuulan-ulan pa dahil may bagyo. Pero okay lang. Ayan, nilagay na ni ate dyan. So, ayan guys, sasaan na sila. Papakita namin sila, maghukay kami. Magtatanim. Ayan, uwili na ako. Tapos dito guys, marami pa kami ano dito. Marami pa kaming mga ano. Mga bagong grafted. So, ito gawa ko to guys, oh. Nakaraang eight eleven. Akala ko patay, pero yan buhay guys. Oh, di ba?
Oh. Ayan, palatandaan na buhay. So, ayun, buhay siya guys, nasa loob. Oh, ayan, green na green, buhay din. Tapos ito. Oh, di ba guys? Buhay sila, El Tento. So, ayan, fire opal, buhay din, may dahon. Tapos ito yung nasa baba, ayan, buhay din yan guys. Pero may isa akong nakita dito na parang patay. Ay, hindi, hindi, buhay din. So, ayan guys, ayan oh, flame. Ayan, may buhay, may dahon. So, ayan, buhay lahat ng gawa ko. So, mabuhay. Ako may gawa niyan guys, ako. Tapos, ito pa guys. Yan. Mga gagrapin pa namin yan. So, madami. Ayan. Ito yung kay ate bago lang. So, mga patay pa yung iba siguro kasi kulay brown. Pero yung, ano, yung iba naman, ano yan, nagpapawis, ibig sabihin buhay yan. So, ayan. Maganda naglagay kami dito kasi kahit uulan, pwede kayong mag-graft. Kasi yung mga mother plant naman namin nandun sa greenhouse. Doon sa may bubong na yun. Doon kami nakukuha ng pang-graft kasi hindi naman pwede i-graft yung basa. Kasi namamatay siya guys. So, tapos ito. Ito mga itatanim pa namin sa plant box. Yo, yan o. Milo Batik. Ayan. Tapos yung pink pots. Ganap kami ng plant box. Ayan. Tapos hanggang dun sa kabila. Tapos ayan, nilagay ko pa dito guys. Oh, yung mga ano, mga mother plant yan. Para pwede kayong mag-graft kahit umuulan. Ayan, naglagay kami dyan. Tapos punta tayo dito guys. Ayan, dito si Ate Gago oh. Magla-landscape si Ate dyan. Dyan, magla-landscape si Ate. So baka uwi na kasi ako ng Mindanao next week. Ayan, ayan. Ito guys, kalilipat ko lang to nakarang araw. Ayan, tapos nilagay ko na guys sa initan. Kasi kumakapal na siya guys, nakalagay na siya sa timba. So sayang. Ayan, naisipan ko ilagay sa plant box. Ayan, kakapal na siya dyan. O, di ba? Ang ganda, ang cute. Madaming variety to guys. So, abangan nyo yan kung gusto nyo yan guys. Ayan, abangan nyo yan. Ayan. Sana makapunta kayo dito guys sa Taginit. Dahil marami din ditong bulaklak. So ito rin, bago rin yan gawa ni ate. Oh, ayan. Bagong gawa ni ate. So ito makapal na to guys. Di namin yan tinitrim. Ito yung, di ba doon sa kabila kanina tinrim namin, ganito rin siya ka-wild, kahaba. So hindi namin to tinitrim kasi gagamitin namin to guys, yung mga sanga. Di ba nagagrap kami? Dahil marami pa kami gagrap. So sayang oh. Yan oh, yung mga sanga niya. So maganda to gamitin. Yan, tulad nito guys. Oh, ayan oh. May mga lumalabas na ng mga maliliit na na ano. Ayan. Maliliit na sanga. So tulad ayan guys. Oh, yan, yan. Ayan, may lumalabas na maliit na dahon. So yan na kasi yung tuloy-tuloy na yan guys. Mag, ano na, magiging sanga. So mahahaba yan. Ayan, ayan. Sarap yung gamitin pang graft. So ayan, may isang puno pa, hindi nagagrap. So magagrap ako dito. Mamimili lang ako. Oh, di ba may bulaklak na ang chili, oh.
Ayan, masipag mulaklak. Ang chili saka opal. So, ito naman, splash yan guys. Ayan, tinrim lang ni ate pabilog. Ang ganda niyan kapag ano yan, namulaklak. So, ayan, nakatrim yan. Tapos ito, mga tinrim lang ni ate. Ito tulad nito guys, oh, sobrang tangkad. So, pag humahangin, tutumba yan. Tinrim na ni ate pero yung sa taas, hindi niya abot. Natutumba yan guys, oh. Kaya gusto namin hanggat maaari. Ano lang. So, tingnan ko yung ginrap ko dito nakaraan. Ito, ito. Punta tayo dito guys. Ayan oh, ito mga mahahaba na to. Masarap yung gamitin pag nag, ano, pag nag-wrap. Ayan. So, ito yung ginrap ko. Hindi ko na doble ng plastic. So, parang fifty fifty. Ay. Ayun. Ayun, may nakita pa rin akong dahon. Ay, salamat. May buhay, may buhay. So, sisilipin ko lang. Ay, sana buhay ka. Ay, buhay. So, ayan guys. Yan ako mga gawa yan nung eight thirteen. So, dalawa na yung sinilip ko buhay. Sana buhay lahat. So, yan ako yung nag-graft niyan guys. Ako nag-graft. Hmm, sana buhay ka. So, bubuksan kita bago ko uwi. Ay, ito pa, ito pa guys. Ito pa. Ayan. Ito pa. Hi, Mama Risa. Hi, Ma'am. Naalala ko si Mama Risa. Kumusta kay Ma'am? Saka sa mga, mga customer ko dati, nakalimutan ko na yung mga pangalan. Hi, mga ma'am, mga madam. Kumusta kayo, ma'am? Sana mapunta kayo dito ulit. Saka sana makapanood kayo ng ano namin pag nag, ano kami na magdi-deliver, ma'am, para maka-order kayo ulit, makapag-deliver kami ulit sa tag-init. So, yan, ito, ito gawa ko rin to. Ayan, oh. Yan, sana buhay siya lahat. Sana, sana. Ayan, guys, ito rin. Ayan, oh, yung mga sanga, nasabi ko masarap i-graft. Ito, guys, ito, guys, oh, yung mga ganyang sanga. Nakita nyo yan? Ayan, ayan. Paano ko ba ipakita ito? Malabo. Ayan, oh. Meron, meron siyang mga maliliit na ano, guys. Mga lumalabas na mga sanga-sanga. Ayan, oh, mga dahon-dahon. Ayan, ayan, nakita na, nakita na. Ayan, maganda to, guys. Ito yung magandang pang-graft. Yan. Ayan, oh. Yan ang hinahanap ko pag nag-graft ako kasi tuloy-tuloy na yan, magiging sanga na yan. So, ito guys, ito yan, oh. Ayan, nakita nyo yan. Yan, yung tumutubo na parang sanga na maliliit. So, ayan, ayan. Ayan, ito meron din, oh. Yan. Brisa red ito. Ayan, oh, may mga sanga. Nakita nyo yan, guys. Ito, ito. Yan, yan ang magandang gamitin pag nag-graft. So, ito pa, ito pa. Pag nag-graft ako, kukuhanin ko yan dito. Ayan, nakita nyo, oh, yan, guys. Yan, oh, ang dami mga sanga, di ba? Ang dami siyang mga bagong tubo na sanga. So, yan. Yan ang magandang gamitin pag nag-graft ka para tuloy-tuloy siya na yung tutubo na sanga. So, ito rin. Ayan, oh, medyo malaki lang. Pagdating sa malalaking sanga, si ate ang magaling. Kasi nahirapan akong panipisin siya, guys. Nahirapan ako.
Ayan si ate yan pag malalaki. So ayan guys, ang dami yan, mahahaba. Ayan. Igagrap namin yan. Ito rin oh. Ang haba ng blueberry ice oh. Oh, di ba? Imagine niyo guys oh. Ginagamit namin apat na ano lang dyan. Apat na ganyan-ganyan. Ano tawag dyan? Buds. Oh. <laughs> Apat na buds na sanga. So ilan yan guys ang haba niya no? Oh, di ba? Hinahayaan lang ni ate yung humaba para magagamit namin yan. So ito yun guys. Ito yung, yung kaya namin. Yung mga puno na yan. Mga puno na to guys. Ito mga pansamantala lang yung tinanim. So yan, kukuha kami dyan. So ang dami yan hanggang dun sa likod. Kukuha kami dyan ng mga itatanim namin sa tatanim namin guys sa kawa. Yung laki niya no. Mas malaki pa yan sa akin. Oh, ayan. Hi! Pangalan mo? Trina. Hi, meron akong kaibigan dito si Althea. Althea! <laughs> Happy birthday kahapon, belated. Hi! Say hi! Hi! Hi po! Hi po! Hi guys! Si Althea, yun ang bahay nila doon. Ayan, siya lagi yung kausap ko dito guys. So birthday nito kahapon. Ilang taon ka na?
Eight na ta.
Ha?
Eight.
Oh, eight years old na. Siya si Althea. Ayan, lagi ko yung kausap araw-araw. Lagi na binibigyan ng prutas nun guys. Saging, pomelo, guyabano, bayabas. So, yan, salamat. Teka. Halika, Althea. Ma, gagawin ka. Ayaw mo ko samahan ah. So, yan guys. Ayun si Althea. Mabait na bata yun. So, ayan. Ang dami pa yan dito guys. Oh, ang dami pa yan dito. Ayan, nakita yun guys. <laughs> Hanggang doon yan. So, ayan. Malalaking puno yan. Kaya yan ang ano, kung bakit si ate nagpagawa yung mga malalaking kawa na yun na sobrang bigat yung doon kanina. So, puntahan natin yun guys. Yung mga ginawa nating kawa. Oh, tapos ito. Pakita ko rin sa inyo to guys. Yung mga ginawa namin. So, salamat at nahabol tong greenhouse na to. Kasi naglipat kami dito sa walang greenhouse. Ginawa lang to namin guys. Ayan oh. Ayan. Pero laking tulong yan. Dahil ang daming namatay nung wala yan. Pero ngayon guys, tingnan nyo. Ayan, ang dami namin mga nakatimba. So, ayan. Tumubo siya ulit. Ayan.
Nagpa-vlog ka ta?
Oo. Tumubo siya ulit guys. Ayan. <laughs> Kaya di ba ang kapal na? Yan, lilipat namin sa plant box yung mga sobrang kapal. So, ang dami yan guys. Ang dami. Sige, ipakita ko sa inyo hanggang dulo. So, ayan. Pag namulaklak yan guys, abangan nyo lang. So, i-post namin dito yan. So, magpapa kung gusto nyo mamili, so abangan nyo lang guys yung ipapakita namin dito. Tapos mamimili kayo kung kailan kami magde-deliver. Tapos, P M kayo guys para matawag nyo.
Kaya cellphone yan ta.
So, may natutulog. Huwag tayo maingay. May natutulog oh. Ayan. Istorbo tayo, istorbo. May natutulog. Meow!
So, ayan. Ano, P M na kayo guys kung may gusto kayo dyan pag nag ano na kami. Tapos i-deliver namin. Oh, may natutulog na pusa. Tapos ito improvise dito ni ate yan. Kasi nga, ang daming namamatay pag tag-ulan. So, pasilip ko sa inyo guys. Ayan, hanggang dulo yan. Mga nakatimba din yan. Pero ano yan, karamihan dyan rooted. Dito ko nilagay yung mga, mga grafted dito sa mahaba. Tapos ito yung mga bagong mother plant. Ay, mother, oh, tama, tama. Mother plant na in-order ni ate. Ayan. Yan, mga mother plant yan. Kumakapal na sila. So, pwede na kayo magputol dyan. Tapos ito yun guys, yung mga bago kong lipat. Ayan, ayan. Pakita ko sa inyo. Yan guys, dati nakalagay lang sa brown. Sa tulad nito, yan. Mga maliliit na pot. Yang mga yan. Dahil dyan namin sila pinaugat, tapos ginrap. So ayan guys, dahil malaki na at makapal na. So nililipat ko sila dyan. Ayan, yan yung kinaabalahan ko nakaraan. So ang ganda na, kasi kumapal na sila guys. Nga maharani. Ganda ng ano, dahon ng maharani. O yan, dyan ko siya nakikilala. Meron siyang ano, line. Tapos hanggang dulo yan guys, dami yan. Tapos meron sa kabila. Ayan. Kakapal din yan, hindi tatagal. Kasi lalagyan namin fertilizer yan. So every week. Para kumapal. Tapos namumulaklak na sila yan. Yung Christina, oh, namumulaklak na. Saka lemon yellow. Ay, lemon yellow. Yellow fantasy. So, ayan guys, may mga bulaklak na dito. Ay, sakura. Sakura, namumulaklak na siya. Ayan, ayan, may mga namumulaklak na. Kasi kailan lang to nagawa yung greenhouse, guys. So, ayan, may mga nasave kami maliliit kasi ang dami yung namatay. Yung mga ganito, oh. Sayang, ang dami namatay, hindi namin nahabol nakaraan. Siguro, ano, mga seventy percent namatay, thirty percent na lang natira. So, ito yun guys, oh, ayan. Dami yan, dami yan. So, malakas ang ulan. Ayan, ang dami pa rin dito guys, oh, mga, mga mahahaba. So, hindi na yung pinuputulan dahil dito kami nangunguha ng ano, pang-graft. So, ayan, ayan, ayan. Wala, umuulan guys. Umuulan. Ayan, umuulan. Pero naliligo kasi sila sa magtatanim. So, dito tayo guys. Sugod tayo sa ulan. So, ayan guys, oh, ang dilim mo. Ang dilim, umuulan. So, ang oras ngayon ay alas diyes pa lang. Mag alas diyes. So, ganito na yung itsura niya. Sobrang dilim, sobrang dilim. Ayan, pero magtatanim pa rin kami guys. Hindi kayo patitinag. <laughs> Magtatanim pa rin kami ng mga puno. Idudugtong ko dito mamaya guys. Pa nagtanim kami. So, abangan nyo guys. Mamaya ulit!